May mga taong nagsasabi, sanay na sanay silang makarinig ng mga nagmumura, kaya di na sila nagugulat pa. Meron ding mga bata na marunong na magmura. Napakadali nga nitong makasanayan, pero napakahirap namang ihinto. Para sa iyo, seryosong bagay ba ang pagmumura? Baka sabihin mong hindi, dahil maraming ibang bagay sa mundo na mas dapat problemahin kaysa dito. Saka, lahat naman ng tao ay nagmumura. Pero totoo ba talaga iyon? Okay lang ba na magmura, sumumpa at magsalita ng masasama? Sa maniwala ka o hindi, maraming tao ang umiiwas sa paggamit ng masasamang salita. May mga alam kasi sila na hindi alam ng iba. Halimbawa, kapag nagmumura ka, mahahalata ang totoong pagkatao mo. Ipinapakita ng iyong pananalita kung ano ang nasa loob mo. Kapag nagmumura ka, ipinahihiwatig nito na wala kang pakialam sa damdamin ng iba. Tunay na kasalanan ang pagmumura at pagsumpa. Malinaw na itinuturo ng Biblia na ito ay kasalanan. Mga kapatid, ang mga bagay na masasama ay hindi dapat na lumabas sa iyong bibig. Tingnan mo na lamang, maaari baga na ang puno ng igos ay magbunga ng ubas? Sa Santiago chapter three verse nine to twelve, sa pamamagitan ng dila, pinupuri natin ang ating Panginoon at Ama. Pero sa pamamagitan din nito ay isinusumpa natin ang ating kapwa na nilikhang kalarawan ng Diyos. Mula sa iisang bibig nanggagaling ang pagpupuri at pagsumpa. Hindi ito dapat mangyari, mga kapatid. Hindi lumalabas sa iisang bukal ang tubig tabang at tubig alat. Hinding-hindi makakapamunga ng olibo ang puno ng igos o ng igos ang puno ng ubas, at lalong hindi rin bumubukal ang tubig tabang sa bukal ng tubig alat. Ang nagnanais na sumunod sa kalooban ng Diyos ay dapat na magkaroon ng mabuting salita at magpigil ng kanyang dila sa masasama. Higit pa dito, hindi tayo dapat magsalita ng mga daya o kasinungalingan. Ang mga Kristiyano ay hindi dapat na maringgan ng masasamang pananalita. Itinuturo na hindi maaaring mangyari sa isang Kristiyano na manggaling sa kanyang bibig ang parehong pagpupuri at pagmumura. Hindi tayo maaaring magpuri sa Diyos habang minumura ang ating mga kapatid. Sinasabi sa Efeso chapter four verse twenty-nine, hayaang walang masamang salita ang lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuti sa ikatitibay upang makapagbigay ng biyaya sa mga nakikinig. Ang kasamaan sa ating puso ay tiyak na lalabas sa ating bibig sa pamamagitan ng pagmumura o pagsasabi ng masasamang pananalita. Ngunit kung ang ating puso naman ay puno ng kabutihan ng Diyos, lalabas sa ating bibig ang mga pagpupuri sa Kanya at pag-ibig sa ating kapwa. Laging senyalis ng nilalaman ng ating puso ang ating mga pananalita. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang puso na sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong tigib ng kasamaan. Malinaw na kasalanan ng pagmumura, pagsasabi ng masasamang bagay at pagsumpa, dahil ito ay kalagayan ng puso at isip at ng panloob na pagkatao ng isang tao. Sa ating mga salita, nahahayag ang ating pag-iisip, gawa at pananalita.
Sa tuwing nagmumura at sumusumpa tayo, nakikita sa atin ang ebidensya ng polusyon ng kasalanan sa ating mga puso na dapat nating ipahayag at pagsisihan. Sa Colosas chapter four verse six, hayaan na ang iyong pananalita ay laging may kagandahang loob na tinitimplahan ng asin upang malaman mo kung paano mo dapat sagutin ang bawat tao. Mga magulang, mga kapatid, maging pinakamahusay na huwaran tayo para sa ating mga anak. Dapat tayong maging maingat sa pagsasalita. Ipakita ang ating pinakamahusay na sarili sa ating mga anak. At syempre, nangangahulugan ito na alisin ang ating pagmumura. Tandaan, ang ating mga anak ay laging nakikinig, kaya't mahalagang makipag-usap ng may paggalang sa kanila, sa ating kapareha, sa pagiging magulang, sa ating pamilya at sa ating mga kaibigan. Maging modelo tayo at magkaroon ng kabutihan sa ating mga salita. Hindi lamang natin dapat alisin ang pagmumura, ngunit dapat din nating alalahanin na kung ibibigay natin ang ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, tatanggap tayo sa Diyos ng bagong kalikasan at maaari tayong magbago. Mababago ang ating mga puso at masasalamin sa ating mga pananalita ang kabutihan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Salamat sa Panginoon na sa tuwing bumabagsak tayo, ang ating dakilang Diyos ay tapat at banal at tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Muli po, sana'y meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.